Po ang misa.
Sabay-sabay po natin awitin ang himno sa Poong Nazareno. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin. Alay mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong ginayatay sa ginisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno,
Nag, nagbi-bless na po. Tapos na po ang misa. Napakadaming tao dito sa Quiapo. Salamat, mahal na Poong Nazareno. Salamat po.
Yan tayo na eh.
Doon na tayo lalabas sa kabila. Tapos na po ang misa ng four to five. At palabas na po kami. God bless po sa lahat. Dito tayo, Bea. Dito lang ang labasan. Dalawa lang ang labasan dito ay.
Hmm, dito tayo sa kabila. Dito po sa kabilang side ang labasan, medyo siksikan po nga ang paglabas. Panigurado marami din pong tao dyan sa labas na nag-aabang na pa, gusto makapasok sa susunod na misa. Susunod na, susunod po yung alas singko na misa. Ayun, siksikan po ang paglabas. Meron din labasan dun sa dulo din. Dun sa kabila pa sila. Ang laki po ng simbahan ng Quiapo. Ito po kasi ay dineklara ng pambansang simbahan ni Jesus Nazareno. Pambansang dambana pala. Ang simbahan ng Quiapo. Pambansang dambana ng Poong Jesus Nazareno. Ah, dito na daw ang labasan. Kasi masyado na pong sikip dito. Salamat, mahal na Poong Jesus Nazareno. Ayan, na tingnan niyo naman po itong labas. Yun po yung mga papasok pa. Oh. Yung mga papasok ng four to five na misa. Grabe, dito sa kabilang side po, napakadaming tao. Thank you po mga kababes. God bless po sa inyong lahat. Pagpalain po tayo ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Ito po.